Sikat ba yan?
Mukhang pangit yun.
Sikat ba yan? Sino? Sikat yan.
Hmm, malas ka talaga, indag.
Check.
Ano na.
Brr.
Mga brr. Ayop.
Cripz J. Yeah. Check. Check. Check.
Bungog na bungog.
Sa mga oras na lumalamig aking gabi, ika'y aking naaalala sapagkat kumukubli sa puso at damdamin ko ang kalungkutan na nais ko na matakasan, ngunit di ko magawa.
Laksan mo boses mo.
Siguro nga'y mahal ka pa, kaya ngayon dama pa rin ang sakit sa mga salitang sinabi mo sa akin habang tayo'y naglalakad, magkasabay pa pauwi. Humawak ka sa aking kamay, sabay halik sa aking pisngi, tila'y walang pag-aalinlangan. Bakas sa iyong muka na sabihin mo sa akin at dahan-dahan pa, tama na, ayaw mo na, masabuti pang itigil na dahil kung lalo lang na magtagal ang ating pagkasama, okay, mas masasaktan mo lang dahil ang kadahilan ika na ay gulong-gulot, lubos nahihirapan, nasasaktan sa lahat ng mga pangyayari sa puso mo kasi sinta siya pa rin nagmamay-ari.
No, no.
Mahal ko, paalam na, kinumisan ka.
Oo nga.
Maraming salamat sa pagmamahal na sa aking pinadama. Di kita makakalimutan o aking sinta. Yan dahil sa'yo ako natuto magmahal.
Lakasan mo boses mo.
Kahit tayo ay hindi rin nagtagal, ay huwag mong kakalimutan na nandito lang ako.
Romel Muso Production.
Oh, Maraming salamat sa lahat.
Ikaw na.
Hala. Hindi ko malaman kung bakit bigla na lang nagaganito ang pagmamahalan natin dalawa na humantong sa ganito. Hiwalay ang wala man na pamamaalam ng maayos. Ganito bang kapalit pag nagmahal ka ng lubos, lubos, lubos din ang sakit na iyong madarama pag iniwanan ka niya at mas masakit pa kung malaman mo ang tunay na kadahilanan niya na may mahal siyang iba, punyeta. Alam mo ba yung mga panahon na yon, halos gusto ko mag-isa, halos gusto na pumatak ng mga luha sa mata. Walang bahala sa aking mga nakita at aking napatunayan sa sarili ko, sinta, na wala ng halaga ang isang katulad ko. Kaya di na maghahabol pa sa isang katulad mo na babaeng di marunong magbigay ng halaga sa lalaki nagmahal ng lubos sa kaniya. Paalam na mahal ko, paalam na.
Lumisan ka. Maraming salamat sa pagmamahal na sa'kin pinadama. Di kita makakalimutan o aking sinta. Nang dahil sa'yo ako'y natuto magmahal. Kahit tayo ay hindi na nagtagal, ay wag mong kakalimutan na nandito lang ako. Maraming salamat sa lahat, kaya paalam na sa'yo.
Pinangako natin dalawa na mag...
Lasa mo. Lasa mo, lasa mo.
na offbeat. Pinangako natin dalawa na magpakatatag, pero ikaw lang pala babasag sa aking kalasag.
Brr.
Oo nga, sagad-sagad, pero wala akong palag nang biglang lumu tumatak sa aking palad. Tama, ginawa mo, ikaw ay magbabayad. Eto freestyle naman para medyo pampagana, para gumising naman yung mga wala ng mga utak, sapagkat kumain ako at
Napakasakit isipin na hindi na nga pwede magkabalikan pa tayo muli sapagkat iba na ang lalaki na humahalik sa iyo, pisngi. Tila ba isa pa sakit na hindi ko magawang makayang kalimutan at limutin ng gano'ng kadali. Dahil ang kadahilanan ng iyong paglisan ay sawi sa paibig ko at sawi sa paibig niya.
ang bobo ko.
Napakasakit talaga isipin na wala ka na, wala ka na sa katulad ko. Cripz J.
Putang ina. Sabihin mo pangalan ko.
Rommel D. De Luna, Tipaklong Production. <laughs> Game.
Putang ina.